Boomerang sa inyo. Magandang magandang gabi. Ito po ang nag-isang mima ng bayan. Yung sa totoo lang. Huwag kang gagawa ng hindi totoo. Dahil magiging totoo ang paglaya mo sa iyong sarili.
Sabi
O, diba? Skin magical. Ah, ang sabog. Yung ayaw. Okay. My best friend, okay na. Okay, hi. Okay. Ate, hi, kaway. Gwapo, shit, mag-blow job, ah. Ay, pamangkin ko pala. Hi, pamangkin. Wala pa mga pamangkin tuwad. Oo. Oh, Benny ako. Tignan na niyo mo. Balot mo, mahal ko. Isang bituka. Hello, kuya, for the vlog.
Wala.
Okay, alam mo naman ako'y binibining buraot. Dukot na! Yay! Ano mo yung ano mo, T V mo?
Wala pa, wala. Mamaya pa.
Vlog ano ka? Anong vlog ka?
Rico Quimson T V.
Ano, ano?
Rico Quimson T V. Shout out.
Okay, Kuya Rico.
Shout out ko.
Okay, would you mind? Hindi ko makailangan ng malaki. Dukot na, yung for the vlog lang.
O, mamaya, mamaya.
Uuwi na ako. Come on, hi. Ayan na, yung vlog.
Wala eh. Ito lang eh.
Huwag na, maghihirap pa ako sa'yo. Nakakahiya naman. Ano. Okay, alam mo na, sponsor yan. Sponsor.
Ayaw tanggapin yung twenty eh.
Sponsor na.
Ayaw tanggapin yung twenty eh.
Nakaline tayo. Sino? Okay, Sir Jasper Flower Shop, ang flower shop for all occasions. Sir, padala niyo ako ng pinakamagandang flower pwede po. Okay, padala niyo po ako.
<laughs>
Ako po ay nasa uh, E C City Hotel, H P Harrison, Pasay City.
Gusto niya one hundred eh.
Okay, Mima ng Bayan. O, kung padala niyo po ako bukas, diba? Papakita ko po sa live ko tomorrow kasama ng Skin Magic para ang bulaklak na ipapakita sa akin. Okay po. Okay. Get my messenger para pa mapadala ko kayo. Bye-bye!
Ay, mga lola. Nagkita na yung mga lola.
Oh, dahil